Reklamo nga ng may kanya, naandar naman daw ang kanyang speedometer kaya tinesting natin, subalit hindi nawawala ang ABS sign. Hanapin natin to. Nauwi na nga tayo sa pag-overhaul ng kanyang ABS module at ayan na nga ang sitwasyon, pumutok na sa loob ang kanyang brake fluid. Possible ito, piniga ang kanyang brake pad nung nagpalit sila. Lalo na kung nagmumula sa mukha ang puwersa. Siyempre, patesting natin sa may kanya kung mawawala na ang ABS sign na iyan. Kapag tumakbo na ang kanyang motorsiklo, hindi niya daw kasi matansya kung talaga bang kakagat ang kanyang preno o hindi. Sabi niya nga, tutulinan ko ba? Sabi ko, alalay lang, repa. Dahan-dahan ka lang <laughs> dahil pagka binigla mo yan, baka mag-fly lalo ka dyan. Inabangan ko nga ang kanyang senyas at napansin ko nga umorright siya. Sabi ko, bumalik ka, hindi pa tapos ang video.
Okay na, sir? Okay na? Okay na. Okay na. Okay na. Yan natin. Alright, sir. Alright. Thank you. Ay, sir, ingat. Okay na daw.